Dahil nga content creator na tayo, content creator ka na. Ikaw, yes, ikaw, di ba? Content creator ka na. May papakita ako sa inyo ngayon kung paano nga ba makikita kung may ads na ang mga reels mo. Dahil masarap talaga sa pakiramdam kapag ikaw mismo ang nakakakita na meron na talagang ads ang mga reels videos mo, tama? Unang-una mong gagawin ay manghiram ka ng cellphone ng kapatid mo, kaibigan mo, boyfriend mo, basta hindi cellphone mo. Hindi rin naman cellphone mo pero hindi account mo. Pero kung talagang convenience ang hanap mo, ibang cellphone ang gamitin mo para i-video mo naman ng proof na talagang meron na talagang ads ang mga reels mo, tama? Of course, para iwas violation na rin. Kasi bawal na bawal na ipipindot mo ang mga reels ads sa account mo. Kailangan na ibang tao talaga ang manonood ng mga videos mo para legit yon. Babalikan kanina yung mga videos na merong ads. Kailangan pong pindutin yon. Yung mga ads na lumalabas o nagpa-pop up, kaya yan. Dapat pindutin mo yan para counted sa watch time. At of course, sa monetization mo yung ads na pinindot mo. Kagaya ng video na ito na may ads. O, pinindot ko, tapos may re-redirect ka doon sa advertisement. Di ba ang saya-saya na nakikita mo talaga sa dalawang mga mata mo na may ads na talaga ang mga reels mo? Dahil hindi mo makikita ang mga ads sa reels mo sa account mo. Kaya kailangan na manghiram ka ng account ng mga mahal mo sa buhay para naman makita mo yung mga ads mo sa reels. Para mas ma-motivate mo pa ang sarili mo na gumawa ng maraming videos araw-araw. At of course, hindi mapanghihinaan ng loob. Dahil again, sa mundo ng pag-re-reels, mundo ng pagiging content creator, hindi madali ang lahat, hindi po madaling kumita. Hindi po madali na maging $1 ang revenue mo. Kasi dadaan ka pa sa maraming pagsubok at challenges sa mundong ito, sa platform na ito. Kaya nga, laging sinasabi ng mga content creators na mas nauna pa sa atin na kapag tayo ay nag-e-enjoy sa ginagawa natin, hinding-hindi aabot sa desisyon mo ang pagsuko dahil nga ginagawa mo ang gusto mo. Ayan, marami-rami na pala tayong mga ads sa ating mga reels. Kaso hinihintay ko pa rin na maging eligible ito sa aking monetization tools. Kasi hanggang ngayon hindi pa siya eligible. Pero it's okay, basta may ads sa reels ko, eh di may pag-asa, di ba? Kasi naniniwala ako na pag talagang para sa atin yan, ay magiging sa atin yan. Sa tamang panahon. Kaya tayo na hindi pa established sa platform na to, go lang ng go. At kapag napanghihinaan ka ng loob, balikan mo yung mga rason kung bakit ka nagsimula.
Para hindi tayo mawala sa momentum natin. Sabi nga ng mga content creators na talaga namang established na dito sa platform na ito, eh sila din nung nagsisimula pa lamang sila ay hindi naging madali sa kanila ang journey na ito. It takes really an effort, perseverance, at of course, pag-e-enjoy sa ginagawa natin. Sabi nga ng kasabihan, humanap ka ng isang bagay na hindi mo kailangan pagtrabahuhan dahil ini-enjoy mo na ng kusa. So, hindi ka na talaga nagtatrabaho sa buong buhay mo. Kasi nga hindi na siya trabaho sa'yo. Isa na itong way of living at kulang ka na kapag hindi mo ito ginagawa. Dapat ganun pala ang dapat nating mindset. Dahil kung babalikan ang mga journey ko sa pagre-reels at pag-upload ng video at pag-monetize ng aking account, napakahirap and time consuming po talaga. At ang dami-daming mga tao na magka-question sa'yo. May income ka na ba? Pumapasok na bang kita? Kung hindi nila alam, eh wala pa. Oh, may revenue na. Pumapatak na sa monetization tools, sa payout section. Pero hindi mo pa makukuha. Kasi nga, merong minimum withdrawal requirement si Meta na $100. Kaya nga hanggat hindi tayo nakakaabot ng $100, wala tayong right na tumigil. Kaya go lang tayo ng go. Sasaan ba at makukuha din natin ang goal natin.